Kami mga therapist is normal lang din sa amin na sumakit lagi ang likod namin. Ako nung nagpa-planking ako, hindi madalas masakit yung likod ko, pero nung nag-stop ako, ito na, sumasakit na naman likod ko. Itong side na to ng likod ko, sa kaliwa, hindi yan siya sumasakit. Ngayon lang talaga siya sumakit. Ang madalas sumasakit sa akin is yung kanan ko na side. Kaya nagtaka ako ngayon bakit ang sakit niyan dyan sa kaliwa ko, parang may naiipit na ugat. Same din ang sakit niya doon sa kabila, pag sumakit din yung doon, parang ipit din na ugat. Dahil hindi ko na kaya tiisin yung sakit, kaya naisipan ko magpamassage sa asawa ko. Siya lang naman talaga din ang nagmamassage sa akin pag sobrang sakit na talaga ng likod ko. Kaso, siya, hindi niya kayang tumagal. Yung 8 minutes na video na to is panay reklamo pa maririnig mo dyan sa video dahil sumasakit nga yung thumb niya.
Nandito sa gilid, kapila. Layo ang tinuro mo.
Sabi ko nga, kung sumakit yung thumb niya for 8 minutes lang na massage, what more sa amin ng mga therapist na sunod-sunod, minsan 6 hours straight or may pahinga lang yung pagkumain. So, sabi nga niya, sanayan lang. Tama nga din naman. Sanayan lang talaga. So, ito nga guys, pinamassage ko tapos kailangan mo lang siya talagang i-guide kung saan yung masakit. Kailangan ng communication. Parang ituro mo na rin sa kanya kung dyan yung sakit, yun yung sasabihin mo na yan yung didiinan niya. So, ayan. Minasage nga na dyan na area ang masakit sa akin. Pag once naman nahanap niya yung sakit, yung ugat na sinasabi ko dyan, yung ipit na ugat, pag once nahanap tapos didiinan niya yan, kahit 2 minutes lang, magaling na agad ako. Kasi ano lang yun eh, parang iaayusin mo lang uli yung twisted nerve na yun o yung ugat na yun sa dati. Pag bumalik na siya, okay na siya.
Ito na.
Kaso itong minsan yung sakit natin sa likod dahil continuous pa rin yung trabaho natin, kagaya sa amin, nagmamassage ako tuloy-tuloy. Kaya ang sakit na kung mawawala man siya, babalik uli yan dahil nagtitrigger yung sakit niya sa ginagawa natin sa araw-araw.
Ang halay mo punta nito. Dapat paa na lang eh. Kuhan.
Lifestyle nga yan eh. Kung halimbawa yung trabaho mo, lagi ka nagbubuhat, tapos sumakit yung likod mo, nagpamassage ka, gumaling ka, tapos sunod na araw, nagbuhat ka na naman. Pag napagod ka na naman, ayan, babalik na naman yung sakit mo. Parang paulit-ulit lang, cycle lang talaga siya. Hindi siya agad mawawala ng totally. Kasi yung ginagawa natin or sa araw-araw, yung lifestyle natin sa araw-araw ay same pa rin. Pero yung iba, dahil doon sa mga ano, yung sa pagtulog naman, dahil halimbawa lagi siya nasa kaliwa or laging sa kanan. Or yung unan niya ay sobrang taas, tapos or minsan mababa naman. Depende rin sa pagtulog.
Tanggal magbuling.
Tapos kung yun ang laging ginagawa mo sa araw, sa bawat gabi mong pagtulog mo, yun ang nakatrigger sa side ng likod mo.
Yan, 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 yan. Mandat pati.
Dapat yun ang aayusin mo. Tanggal, halimbawa kung mataas ang unan, babawasan mo yung unan. Yung iba kong client, yun ang reklamo nila na siguro ang dahilan daw is yung matagal na pag-stay sa pagtulog sa isang side lang, halimbawa puro kaliwa tapos puro kanan. Kasi hindi naman natin namamalayan talaga pag nagtulog tayo, di ba? Hindi natin namamalayan na hindi pala tayo nakalipat-lipat sa pagtulog. So, yung iba nagkaroon sila ng masakit na braso, nangangalay, dahil matagal na pala nila nadaganan yung braso nila. Kaya sumasakit yung braso nila. So, ganyan nga guys. Yan lang yung mga sakit natin sa katawan na dapat din nating ayusin.
Ilan smart?
Mas okay din siguro talaga mag-stretching tayo sa araw-araw.
Apat yung huli.
Kagaya nung sinasabi ko, nung nagpa-planking pa ako, hindi sumasakit yung likod ko na yan.
Kaso kulang ng oil. Ganyan.
Pero nung tinigil ko, sumakit na siya.
Yan, ano eh?
Ganyan.
Bakit ako nag-stop ng planking?
Walang oil.
Dahil minsan, tinatamad na talaga ako guys. Kasi pag galing sa trabaho, tapos dito sa bahay, gagawa ka pa ng gawaing bahay, tapos bago ka matulog, kailangan mo pa mag-exercise or planking.
Ito isa lang.
Parang sabi ko, parang bugbog na bugbog na ako. Kaya ayun. Pero noon, nakakaya ko naman kahit 1 minute lang eh.
Dito konti.
I-try kong ibalik uli yun. Kasi malaking tulong din sa akin yun na halos 6 months ang hindi sumasakit yung likod ko. Dahil sa tapos minsan nagpo-push up pa ako.
Kailangan mo ng oil?
Parang na-stretch talaga yung likod ko nun. Nakakatulong din siya. Kaya siguro ibabalik ko na lang yun uli.
Pwede lang ito.
Ha, ganong habit every bago matulog.
Yan na.
Ilang minutes na, Mark?
6.
Minutes pa na. Dalawa kasi ads pag 8.
Ito na yung night eh. Ang timing pa ng hilot mo. Ilan na, Mark?
8 minutes.
Ha?
8 minutes na na? Finally, natapos din. Ang totoo niyan, nung natapos na ang massage, nawala na rin yung sakit. Ang naramdaman ko lang yung parang bugbog ng dahil sa massage. Pero yung sakit na ipit sa ugat, nawala na yun, guys. Nakakatulong din talaga ang massage. So yan lang, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat!